Anaa lamang sa 20 ngadto sa 30% gikan sa mga makahuman sa sekundarya nga mga kabatan-unan sa Malapatan, Sarangani Province ang sumala pa makapagkolehiyo sa lungsod sa General Santos City nga maoy labing duol nga lugar nga dunay college ug universities. Gumikan kini sa kalayo ug kawad-ong pinansyal sa mga ginikanan. Apan sa imuntar nga Malapatan College of Science and Technology nga takdang sugdan og pagaablihan karong tuiga, daghan sa mga kabatan-unan na ang makatinguhang makatiwas sa kolehiyo.
So kami po ay nagagalak na merong ganitong opportunity for our students to study and have their college degree sa isang local college dito sa Malapatan. Kasi ho, mahirap po, lalo sa mga estudyante, to be traveling and going to other provinces just to have their college education. So, dahil andito ang Malapatan, so maganda hong dito na lang sila mag-aral.
Actually, kani dugay nato ning gipangandoy way back 2019, pagsugod pa lang nato nahimong mayor sa atong lungsod sa Malapatan, mao gyud atong ipangandoy ang suporta sa ato ang education and of course paano nato karon maplastar gyud ang educational programs kay tungod dinhi sa Malapatan is ginatanaw nato only siguro 20 to 30% lang ang may capacity to magpa-eskwela sa syudad, sa yung mga universities kay tungod sa kapigadohon po, no. But sa atong 70 to 80% nga mga bata karon mo na nitubag nga makapaeskwela na gyud sila.
100 million pesos ang pondong gigahin sa LGU Malapatan sa four-story building nga tulunghaan nga itukod sa Barangay Lon Padido, Malapatan, Sarangani Province. Lakip sa gipondohan ang libre nga tuition fee.
Ang budget karon, ano na siya, actually nasa LGU Malapatan ni siya, local government unit budget nga gi-loan namo sa Land Bank worth 100 million intended for phase 1 sa ato ang local college. Target completion nato is dapat mahuman siya by June. So kasi by July mag-start na atong klase. But dili pud ta maano, no, kay naa man tay kuan, naa man tay temporary building, temporary facilities. So anytime nga medyo madelayed gamay ang atong construction, naa naman tay temporary school para makastart ang mga bata.
Ang mga kabataan sa far-flung barangays na after their high school, naa pa gyud sila maadtuan, and after sa high school, dili sila maminyo og sayo. Kay ma-inspire pa sila mo eskwela kay naa jud tay college nga ato sa Malapatan, and hopefully magiging start jud ni siya, kick off para sa transformation sa lungsod sa Malapatan para magkaroon og maayo nga kinabuhi ang katawhan. One way of alleviating poverty in the municipality of Malapatan.
Agrikultura ang nagunang panginabuhian sa Malapatan, mao nga agricultural business ang usa sa kursong ihanyag sa mga estudyante. Inig-abli niini nga gilauman karong Hunyo o Agosto ning tuig.
For this year, we will initially offer two programs, yung BS Agribusiness and BS Entrepreneurship. And then, this is free education. Wala po silang babayaran. Mag-focus muna kami sa mga kabataan na nagmula talaga sa Malapatan. Silang unang matutulungan eh. And probably in the years to come, mas marami pa kaming mga matutulungan pa na kabataan. We do this open admission. This is open admission. Pero meron po kaming entrance exam pa rin for profiling.
Mukabat sa kapin 300 ka estudyante ang kapasidad sa 4-story building. Sa 50 municipalities sa Rehiyon 12, ang Malapatan College of Science and Technology ang pangtulo sa Rehiyon 12. InTheHeartOfChangingLives. Kini si Brigada Liza Labajo sa Brigada News Gensan. Brigada News.